Tawag ako ng
Tumawag ka, police. Yala, call police.
You looking me, ha? Hide and push me. Ako ba sinaktan niya? Nakikipag-usap ako maayos?
Don't do like that.
You! Ibang lahi yan!
Eh, she first. She first.
Ate Cora.
Sinaktan niya si Berna, kinakausap lang.
Kinakausap ko, Tinulak niya ako?
Sinaktan niya. Oh.
Kasama, nakiusap ako sa'yo.
Ate Cora,
Di ba pinaalis?
Yun ang hirap
That's enough.
Ate Cora, halika muna.
Kasi nakikiusap
Hindi, ba't kasi nananakit?
Mag-video-video.
Nananakit ka kasi.
Huwag kang mag-video-video kasi.
Ako!
Ng ano. Sige na, tama na.
Nananakit ka.
Nakikipag-usap ako, tinulak niya ako?
Tamo dumudugo yung ano, nakikipag-usap ng maayos.
Mag-ano kayo.
Tumakas lang ako sa trabaho ko. Tumakas lang ako sa trabaho ko.
Mainit, nananakit siya.
Wala na nga. Tama na nga. Ay, mag-usap kayo. Di ba sabi ko sa'yo mag-usap kayo?
Huwag niya kausapin to. Huwag niyang anuhan yung
Wala ka kasi sinabi na iba yung kasama mo.
Nahiya naman kayo kay Kuya Mon, uy.
Huwag mo kasi pakialaman buhay ko.
Hindi ko pinapakialaman buhay mo. Wala akong pakialam. Pero iba yan. Bago yan. Hindi alam mo sa bahay.
Uy, hindi.
Sa kabilang bahay.
Sinaktan mo ako? Nakikipag-usap
Huwag mo akong duduruin. Ay, subukan mo. Subukan mo. Subukan mo akong batuhin.
Kung ano niya yung video-video na yan.
Stop. Pinipigilan kita.
Mo ako kay Jeb.